So yun mga idol, samahan niyo ako sa aking pagkain sa aking pananghalian. So meron tayo ditong hipon na malalaki, tapos sinigang na baboy. Tapos andito naman yung kanin natin. So syempre may tubig tayo dito sa tumbler para medyo malamig. So yun, pray lang muna tayo. So yun, tara mga idol, kain na tayo. Katatapos lang natin kanina magpapawis, so kain naman tayo kasi medyo nagutom na tayo sa kakasuntok. So ito, kain tayo. Sinigang muna na hipon. So yun mga idol, so kung mapapansin nyo bago yung page natin dahil nga gumawa ko ng panibagong page dahil nga sa na-restrict yung account natin. So two months na na na-restrict. Kaya yan, gumawa ko ng panibagong account. Kung kailan nagkakasahod na tayo, saka naman tayo na-restrict. So yun, gumawa na lang tayo ng bagong account. So papalo na lang mga idol sa nakapalo sa akin sa dati kong account. So papalo po ako sa bagong nating account. So dito na po tayo mag-upload ng mga video natin. So yun, kain muna tayo. Nagugutom na ako. Laki mga idol. Ang laki ng hipon. Sarap kasi dito kumain sa labas mga idol. Kaya dito ako kumain kasi malamig yung hangin. Kasi nga panay ulan dito sa amin sa dito ako sa Palapag, Northern Samar. So dito tayo kumain para masarap ang kain natin. Dito mga idol, may sinigang tayo dito. Sinigang na baboy.
Ito. Sarap. Sili, masarap. Kaya dito sa bagong page natin mga idol, sisikapin natin na makapag-upload tayo palagi ng mga videos na. Kahit busy tayo, bigyan natin ng oras din yung pagbablog natin kasi ito din ginusto natin eh. Maging isang vlogger pa, sana all vlogger. Yan mga idol, oh. Sarap. Dalawang hipon pa lang, ulam na. Busog na ako. Ubusin natin to. So ayan mga idol. Busog na si Kalasag. So yun mga idol, sa mga dating nakapalo sa akin. Excuse. Sa dati kong account, pa-follow na lang ulit sa Kalasag ng Waray mga idol. Tapan natin. Dito kayo mag-follow sa bago nating account yon. So yun mga idol. So hanggang dito na lang itong video na to. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at sa mga nagtatanong kung bakit ba hindi ako nakakapag-upload lagi ng video. So yun, sikapin natin, bigyan natin ng oras yung pagbablog. So yun lang. Maraming salamat. God, God bless.